Hi po mga kabasura! Another day ng isang basurero dito sa Korea. At grabe, sobrang solid na naman itong napulot ko ngayong araw oh. Kasi nakapulot lang naman ako ng Nintendo Switch lang naman mga kabasura. What? Grabe, kahit ako hindi ako makapaniwalang makakapulot ako ng ganito. Kasi kahit iisipin ko, hindi ko rin kayang bilhin to mga kabasura. Tas nung pinakita ko nga to sa anak ko, grabe, pati siya nagulat mga kabasura. Tas tuwang-tuwa. May Minecraft meron no?
May Minecraft?
Mm-mm, yun, oh. Bali, hindi nga lang pala yon ang nag-iisang napulot ko ngayong araw kasi sobrang dami ko rin talagang nakita. Kasi bukod nga sa Nintendo Switch na nakita nyo kanina mga kabasura, ay marami pa akong nakita na iba't ibang mga gamit na tinapon lang dito sa amin. Sa totoo nga niyan mga kabasura, pati nga itong mga gantong klaseng kagamitan, yung mga tools na pangbaklas sa mga motor, kumukuha din ako ng ganto mga kabasura kasi marami rin talagang napupulot sa amin. Tapos ay hindi lang yan, kasi pati itong gantong mga malalaking speaker, grabe. Kung makikita nyo, nagulat nga kami na may biglang lumabas na speaker dun sa sako pagbukas niya. At siya nga pala, baka hindi nyo pa napansin, mahaba pa yung buhok ko dyan. Kasi nakuhanan ko to bago ako magpagupit mga kabasura. Ngayon ko lang to na-flex sa inyo kasi parang natabunan talaga to sa gallery ko. Pero mabalik tayo sa araw na yan. Kasi pagtapos ko nga makakita ng mga sari-saring gamit, ay dito ko na nakita yung Nintendo Switch sa sako na to. Una talagang hindi ko alam kasi sumisilip-silip na pala itong Nintendo Switch na hindi ko pa rin nakikita. Ito siya oh, dito siya nakapwesto mga kabasura. Hindi ko pa nakikita pero lumalabas na talaga yung maliit na part niya. Eto, ituturo ko sa inyo mga kabasura. Ayun siya, yung tinuturo ng arrow dyan sa video. Grabe, hindi ko pa nakikita. Medyo sumisilip-silip na pala siya. Yun yung kulay orange dyan sa may arrow mga kabasura. Ayan oh, kita nyo, nakasilip na talaga pero hindi ko pa rin napapansin. Hanggang sa yan nga, nakita ko na mga kabasura. Grabe, pagkakita ko nga, tinitigan ko talaga. Hala, Nintendo Switch ba to? Tapos tsaka ako na-realize, kaya tuwang-tuwa agad ako mga kabasura. <laughs> Ito mga kabasura, pagtapos ko na ng trabaho mo na balikan, grabe sobrang busy ko kanina. Testing natin, dito ko nilagay kanina yung napulot ko. Yeah. Tinago ko dito. Lumabas kasi ako, nautusan ako sa labas. Ayan, testing natin. Dito ko nilagay kanina. Grabe sobrang busy, pagtapos na ng trabaho <laughs> tsaka ako na nabalikan. Testing natin, sana gumagana. May natabi ako mga charger dito eh. Nakita ko kasi kanina to Type C. Yun oh, Type C yung charger niya. Ito, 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 may charger dito. Ito, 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 Type C. Let's go, let's go. Tabi natin. Sana gumagana to. Ngayon ko lang nabalikan. Grabe, sobrang busy natin sa trabaho. Sana gumagana. Grabe, mahal nito mga kabasura. What? Sana gumana. Saan ba yung power on nito? Saan ba ito ipa-power on, mga kabasura? <laughs> Ayun, ito pala. Sana gumana.
Ayun, ayun, what? Gawa na. Wala. Ay, namatay ulit. Lobat na lobat pa mga kabasura. Uwi ko nga muna. Uwi ko muna to. Tapos doon ko i-charge sa bahay. Lobat na lobat eh. Ito mga kabasura, sinalpak ko na sa charger. Tingnan nyo. Saan na yun? Ayun oh. Eh. Bumukas mga kabasura. Ayun oh. Ganda. Eh, ano to? Press the same button three times. Ha? One, two, three. Ayun, ayun oh. Tingnan nyo, ang daming games mga kabasura. Ayun oh. What? Jackpot. <laughs> Ay, saglit, ipapakita ko sa anak ko to. Ito mga kabasura. Tatawagan ko yung anak ko. Ipapakita ko sa kanya to. Tingnan natin kung ano yung magiging reaction niya. <laughs> No, ma. Ba't walang camera? Ah, si Mabi. May ipapakita ako kay Mabi. May isa siya, nak. May ipapakita ako, nak. Nak. May napulot ako kanina. Tadaan! Nintendo Switch. Oh, tingnan mo, may mga games siya. Oh. Oh, may Super Mario. Mayroong Pokemon. Ah, merong YouTube. May Minecraft meron, oh.
May Minecraft?
Mm-hmm. Oh, di ba? May ano ka na, may games ka na. Nagulat siya eh, mga kabasura. Ang ganda kasi nito eh. Ay, di may laruan na yung anak ko. Oh, di ba? <laughs>